Salamat, Dencio. Hindi ka talaga sumuko. Best friend talaga kita.
Best friend pa rin. Sakit naman nun. Ang sakit naman, Esper.
Dencio, alam mo naman yung sinasabi ko. Importante ka sa akin. Ikaw lang ang naniwala sa akin. Hindi mo ako pinabayaan. Salamat.
Hanggat kaya ko, Esper, tutulungan kita. Hindi, hindi ako susuko. Lagi kang una para sa akin. Esper, sana makita mo yun.
Mapapagod ka lang sa ginagawa mo. Itigil mo na ang kahibangang to at pakawalan mo na ako.
Ikaw ang kumawala sa katawan ng taong iyong sinaniban. Ah,
Ano nangyayari sa akin?
ah, ah. Umepekto na ang aking orasyon! Umepekto na ang aking orasyon! Umepekto na!
Hindi ako pwedeng umalis sa katawan ni Esperanza!
Ah, ah,
Akin ang katawang to! Ito ang anyong gusto ni Arnaldo! Akin si Arnaldo!
Maepekto na! Maepekto na ang aking orasyon!
Ah!
Ah, ah, ay, maepekto na ang aking orasyon!
Umalis ka na! Dencio, huwag mong itigil hanggat hindi mo nababasag ang kwintas.
Ay! Ay! Tinapos ko na ang aking orasyon! Ay!
Hindi ako aalis sa katawan to!
Ah!